I rarely write about myself po kasi mahiyain ako, ayan. So, pero meron at meron naman po, may kwan. Simple lang po ako, very straightforward, oo, hindi, usually sa mga bagay. So, hindi ko pinapakomplikado po kung hindi pwede, hindi pwede, kung pwede, pwede. So, sa ngayon po, very focused po ako sa aking career and sa ministry, kaya yung mga ganyang bagay, pinagtutuunan ko rin naman po ng pansin pero hindi priority.
Okey.
So, yun naman po lagi yung nililinaw ko 'pag meron po akong kausap, ayan.
Mm.
So, laging ano po ako, very clear sa intentions and sa path na gusto kong tahakin.
Hmm. Okey. Kumbaga 'no, kung hindi ako nagkakamali, tinatanggap mo na bahagi siya ng buhay natin, pero hindi siya nagiging dahilan upang tumigil kung ano ang gusto mo sa buhay.
Eh, tama po.
Okey. Babalikan ko ang mga awitin mo 'no. Isa sa nagpukaw ng aking emosyon ay yung kanta mo na lang na "Pwede Ako Na Lang." Maaari mo ba kaming kwentuhan kung ano ang kwento nitong "Pwede Ako Na Lang"? Kasi para siyang nakakabuhay ng pusong naghahanap.
Opo. Actually, ito po yung kantang <laughs> wala siyang inspiration, alam niyo po ba yun? Yung parang hindi siya nangyari, fictional siya. So, college po ako yan nung sinulat ko siya, hindi ako nagkakamali.
Mhm.
Galing ako sa klase, usually gano'n naman lagi, eh, after po ng klase, 'pag may ideas ako, balik agad sa bahay, kunin ang gitara, tutugtog. Pero na-create ko po yung melodies niya, nasa utak ko na siya agad. Siguro sa daan, tas yung lyrics nililista ko rin po sa phone at hinahum ko sa recorder sa phone yung unang melody. So, wala siyang masyadong lyrics nung umpisa. So, naghahum lang po ako ng melody and nagkataon yung melody na yun parang alam niyo po parang 'di ba sa kanta ang bigat-bigat ng melody niya na parang nagsusumamo, "Pwede Ako Na Lang."
Hmm. Correct.
So, hinahum ko po siya, hum lang ako ng hum habang naggigitara tas hanggang lumabas po sa bibig ko, "Pwede ako na lang."
Mhm.
Tapos ayun, dun po nagsimula. Sinulat ko na siya hanggang from time to time nilalagyan ko po siya ng kwento hanggang nabuo po yung concept na parang what if yung kanta nagsusumamo ka, nag-yearn ka or na to the point na parang nagbe-beg ka na na pwede ako na lang.
Mm. Hmm.
Tapos nagulat na lang din po ako na parang ang sakit naman nung kanta na 'to na wala naman siyang pinagmulan talaga that time.
Mm. Correct.
So, dun po ako natatawa kung minsan kasi marami ngang nagtatanong, "Parang brokenhearted ka ba nung sinulat mo 'yan?" So, yung specific na kanta na yun, wala siyang inspiration.
Hmm.
Talagang ano lang siya, randomly pumasok sa akin yung idea and melody.
Okey. O dito sa mga nanonood sa Kwentong Pilipino, pwede mo bang iparinig sa amin ang pinakapaborito mong linya dito sa "Pwede Ako Na Lang"?
Ah, yung favorite line ko po?
Ye.
Ah, ano ba ang favorite line ko? Ah, yung dalawa po 'yan, eh, una yung chorus talaga parang, paano naman ako naghihintay sa'yong mapansin mo ako, paano na ang puso kong ito?
Minsan ba mahirap sa'yo bilang isang anak na tanggapin minsan na may mga desisyon kang hindi tinatanggap agad ng iyong mga magulang?
Hmm, yes po, siyempre naman. Kasi, ah, at the very moment na meron tayong gusto, talagang fixated po kasi yung mind natin dun, eh. Minsan hindi tayo nag-iisip mabuti, hindi tayo nagko-concentrate doon sa mga pros and cons nung bagay na gusto nating gawin. So, talagang may times po na nafu-frustrate ako. Pero ngayon nga po, parang mas ano ko na siya, mas naiintindihan ko na yung mga bagay-bagay and, in fairness dun po sa aming mga parents na dati 'pag bata ka hindi ka masyadong pinakikinggan. Ngayon medyo nagka-edad na rin po kaming mga anak niya, parang sila rin po natututo. So, parang ang parent and children dynamics po pala ng pamilya habang tumatanda ang lahat ng members ng family, naggo-grow din.
Mm.
Kasi nga po parang may nabasa ako somewhere online sabi, dapat daw yung mga bagay na hindi naibigay sa atin ng parents natin or yung mga kinagagalit, kinakatampo natin sa parents natin nung mas bata tayo, patawarin natin sila or i-let go na natin.
Hmm.
Kasi nung time na yun, bata lang din sila, batang magulang na natututo at hindi pa nila ay gamay yung pagiging magulang. Kaya nga po kako, sige naggo-grow pala tayo ng sabay, parents and children dynamic.
Mhm. Mhm. Kumusta ang relasyon mo sa mga kapatid mo?
Ah, okey po, very close po kami ng mga kapatid ko naman, lalo na ngayon na mas matanda kasi nung bata po siyempre asaran, pikunan, <chuckles> ayan po yun.
Mm.
Parang, ise-swear mo talaga na ayoko diyan sa kapatid ko na 'yan. Pero ngayong, nagkakaedad po kami mas closer po kami.
Mm. Okey, TJ ito. Ang Pilipinas ang pinakamahabang mag-celebrate ng Pasko. And mauna na akong bumati sa'yo 'no, Merry Christmas. Ito ang tanong ko sa'yo, tuwing sasapit ang Kapaskuhan, ano ang konsepto mo noong bata ka at ano na ang konsepto mo ngayong ikaw ay kumikita na?
Ayan. So, Christmas talagang special po siya sa mga bata. Talagang siguro hanggang ngayon favorite season ko siya, ewan ko may something sa simoy ng hangin, sa mga tugtugin or sa even sa very observant po kasi akong tao siguro dahil sa dala na nga po ng season, yung sinag ng araw, yung tama ng init ng araw sa iyong balat, yun favorite na favorite ko po yung Pasko.
Mm. Mm.
Simula bata ako hanggang ngayon. Nung bata kasi maraming regalo, pagkain, well hanggang ngayon naman po yun din po yung nilo-look forward ko kasi maraming mga putahe, delicacies na talagang pine-prepare 'pag Pasko. Pero masasabi ko, mas masaya talaga yung Pasko nung kabataan. Siyempre kasi nag-aaral ka, mahaba ang bakasyon. Ngayon po kasi since may trabaho ka parang bibilangin mo lang sa isang kamay mo <chuckles> yung araw na, ah, naka-off ka or day off mo.
Hmm. Mm.
Kaya sabi ko talagang 'pag ngayon, mas matanda ka na at hindi ka na estudyante, nagtatrabaho ka na, mas pasasalamatan or iba-value mo yung Christmas season or Christmas break. Kasi, yun yung time na kasama mo yung family mo, buo kayo, tapos, yun yung time na magba-bond kayo o magke-create ng memories kaya dapat talagang sinusulit po.
Mm.
So yun yung palit na concept po sa akin, yung may shift po from a child to a adult na dati nung bata ka parang wala lang, lilipas yung Christmas na inaabangan mo lang pagkain, regalo, parties.
Hmm. Mm.
Ngayon talagang, adult ka, ibabalanse mo lahat na lahat mapagkasya mo sa oras na yun to bond with your family and to create memories and of course, with relatives and friends na rin po.
Mm. Hmm. Okey. Kumusta ang puso mo ngayon?
Okey naman po. <laughs>
Ang isang TJ ba dahil sa kanyang mga kantang, um, malalalim ang mga pinaghuhugutan, base sa mga kwento ng mga kaibigan, base sa kwento ng mga kakilala, sa sarili mong kwento, paano nga ba magmahal ang isang TJ?
Kuwan po ako, eh, medyo yung mga kuwento ko po sa mga kanta based talaga halos karamihan sa ibang tao. I rarely, write about myself po kasi mahiyain ako, ayan.
Mm.
So, pero meron at meron naman po, may kuwan, simple lang po ako, very, straightforward, oo o hindi usually sa mga bagay.
Hmm.
So, hindi ko pinapakumplikado po kung hindi puwede, hindi puwede, kung puwede, puwede. So, sa ngayon po, very focus po ako sa aking career and sa ministry kaya yung mga ganyang bagay, ah, pinagtutuunan ko rin naman po ng pansin pero hindi priority.
Okey.
So, yun naman po lagi yung nililinaw ko 'pag meron po akong kausap, ayan.
Mm.
So, laging, ano po ako, very clear sa intentions and sa path na gusto kong tahakin.
Hmm. Okey. Kumbaga 'no, kung hindi ako nagkakamali, tinatanggap mo na bahagi siya ng buhay natin, pero hindi siya nagiging dahilan upang tumigil kung ano ang gusto mo sa buhay.
Eh, tama po.
Okey. Babalikan ko ang mga awitin mo 'no. Isa sa nagpukaw ng aking emosyon ay yung kanta mo na lang na "Pwede Ako Na Lang." Maaari mo ba kaming kwentuhan kung ano ang kwento nitong "Pwede Ako Na Lang"? Kasi para siyang nakakabuhay ng pusong naghahanap.
Opo. Actually, ito po yung kantang <laughs> wala siyang inspiration. Alam niyo po ba yun? Yung parang hindi siya nangyari, fictional siya. So, college po ako yan nung sinulat ko siya, if hindi ako nagkakamali.
Mhm.
Galing ako sa klase. Usually gano'n naman lagi eh, after po ng klase, 'pag may ideas ako, balik agad sa bahay, kunin ang gitara, tutugtog. Pero na-create ko po yung melodies niya, nasa utak ko na siya agad. Siguro sa daan, tas yung lyrics nililista ko rin po sa phone at hina-hum ko sa recorder sa phone yung unang melody. So, wala siyang masyadong lyrics nung umpisa. So, nagha-hum lang po ako ng melody and nagkataon yung melody na yun parang alam niyo po, parang 'di ba sa kanta ang bigat-bigat nung melody niya na parang nagsusumamo, "Pwede ako na lang."
Hmm. Correct.
So, hina-hum ko po siya, hum lang ako ng hum habang naggigitara tas hanggang lumabas po sa bibig ko, "Pwede ako na lang."
Mhm.
Tapos ayun, dun po nagsimula. Sinulat ko na siya hanggang from time to time nilalagyan ko po siya ng kwento hanggang nabuo po yung concept na parang what if yung kanta nagsusumamo ka, nag-yearn ka or na to the point na parang nagbe-beg ka na na pwede ako na lang.
Hmm. Hmm.
Tapos nagulat na lang din po ako na parang ang sakit naman nung kanta na 'to na wala naman siyang pinagmulan talaga that time.
Mhm. Correct.
So, dun po ako natatawa kung minsan kasi marami ngang nagtatanong, "Parang brokenhearted ka ba nung sinulat mo 'yan?" So, ah, yung specific na kanta na yun, wala siyang inspiration.
Hmm.
Talagang ano lang siya, randomly pumasok sa akin yung idea and melody.
Okey. O dito sa mga nanonood sa Kwentong Pilipino, pwede mo bang iparinig sa amin ang pinakapaborito mong linya dito sa "Pwede Ako Na Lang"?
Yung favorite line ko po?
Yes.
Ano ba ang favorite line ko? Yung dalawa po yan eh. Una yung chorus talaga parang, "Paano naman ako naghihintay sa'yong mapansin mo ako? Paano na ang puso kong ito? Pwede ako na lang, ako na lang kaya ibigin mo." So, yung chorus part po na yan talagang favorite ko siya kasi na yung impact niya parang pukol na pukol po dun sa taong kinakausap mo or pinag-aalayan mo ng kanta na parang napaka-clear.
Hmm. Correct. Mm.
"Andito ako, pwede ako na lang." So, natuwa po ako na naisulat ko yun at nagawa ko yung ganong melody kasi napaka-impactful niya para sa akin. And siguro yung pangalawang linyang favorite ko po sa song na yun is yung start ng second verse na, At bakit 'pag ika'y, ah, 'pag ako'y lilisan na parang ano na yung lyrics na yun? Bakit 'pag ako'y nasa iyo, ikaw na may lalapit at susuyuin ako, ayun. Parang 'di ba ang ganong experience na yun kung kahit sino po ang makaramdam nakakainis kasi bakit 'pag ako'y lalayo na or lilisan, bigla mo naman akong susuyuin?
Hmm.
Yung parang pull and push na feeling na parang 'pag aalis ka pipigilan, pero 'pag andiyan ka, wala ka lang, yun.
Hmm. Wala, parang reverse 'no?
So, favorite ko yung part po na yun.
Parang reversal nung sitwasyon na kung kailan ka ikaw yung lumalapit, siya yung malayo.
Mm.
Nung ikaw yung lumalayo, siya naman yung lumalapit.
Yes.
'Di ba? Okey. Ah, TJ, bilang isang lumilikha ng mga kanta, naniniwala ka ba na may hangganan ang pangarap?
Kwentong Pilipino. Kwento niya, kwento mo, at kwento mo ay kwento ko.